Hello everyone! Yan, nandito tayo ngayon sa isla and nag-ano tayo ng ating uh, first Holy Week Sunday ngayon. So, ito ang pag-spend namin ng aming uh, Holy Week sa beach. Sa bagay na mapapaligiran ng mga beach. So, it's been uh, ilang buwan na ba simula nang umalis ako sa Qatar. And five months? Hmm, sobrang laki ng changes, sobrang laki ng uh, sobrang laki ng adjustment. So, yun lang. Una, sobrang hirap. Sobrang hirap tapos sobrang gulo. Pero okay naman, tiyaga-tiyaga lang. Bugbog sa trabaho, anyway. Pero nakakayanan naman, tiis-tiis lang. Kita niyo naman laki ng initim ko. Lagi nakabilad. So, quick update lang tayo guys. Meron tayong kape, egg, hotdog, bacon, at saka napalaman na itlog, tinapay at saka pork chicharon. Naubos na nga lang, hindi na kinain.
Uwi na tayo. Tapos na ang ating pagligo sa dagat. Excited.
Yan guys, maraming maraming salamat sa pagsama sa aming Holy Week, Easter Sunday. So, ito ang aking unang vlog ngayong taon. Ang laki na ng initim ko rito. Six months. Six months na tayo rito. And ilang buwan pa. So, sa susunod uli, bibigyan ko kayo ng update. Siguro, siguro i-upload ko yung before ako pumunta rito. And then yung mga paano ko nakapunta rito. Yung mga nanibago ko sa lugar. Tapos, marami pang iba. Marami pa akong i-share sa inyo. So, see you. Maraming salamat. Sana dyan pa rin kayo lagi.